Ang YACON bilang gamot. Ang YACON o Polymnia
sonchifolia na kapamilya ng sunflower dahil sa halos magkatulad ang hugis ng dahon ng kamoteng kahoy na namumunga sa ilalim ng lupa matapos ang 6 na buwan bago anihin. Batay sa pag-aaral ng mga dalubhasa, ang YACON ay pinaniniwalaang mabisang gamot sa diabetes or hyperglycemia. Nagtataglay ito ng mataas na fiber na nakatutulong para sa mga may sakit sa digestive system. Mainam din itong diet food. Gamit din ito sa may kidney problem, blood purifier, fertility enhancer, at gamot din sa insomnia at colon cancer na nakatutulong para sa kalusugan. Dahil sa patuloy na pag-aaral ay nadiskubre na ang YACON ay ginagamit din sa alcohol production at mabisa rin itong tulong para sa soil erosion dahil sa malalaking ugat na taglay nito.
Kaya halika na at kumain ka na ng YACON.